Ayan.
Oh, yung round bar na, oh, yung bilog na yan.
Ayan, yung bilog. Para hindi dudulas.
Para hindi dudulas.
Oh, kasi pag flat bar, dudulas.
Oo, yun na nga.
Mas maganda. Basta nibi-nibi yung dalang niya, yung dito yung bakal. nine, nine inches, nine inches.
Oh, nine inches daw.
Yung pagkakabitan.
Ang nine nine.
Yung alawan. Yung alawan. Hello, hello kay Kafarmer.
Oo, ayan na si Idol Mitch Soriano.
Thank you. Thank you kay Kafarmer.
<laughs>
Neighbor Siday.
Never say die ba?
Ah.
Gusto ko sa'yo.
Hello, salamat Kafarmer.
<laughs> Basta't nandiyan ka lang, huwag kang mawawala, Kuya Mitch.
Oo ah.
Ayan po. Ah, malay mo, baka madaanan ulit natin yung kubo mo para tuloy-tuloy.
Oo.
Hanggat may apoy.
Pero lilipat kami na sa kabila kasi yung doon sa kabila ginagawa na.
Ay, patay. Saan kayo lilipat?
Doon din, yung kabila, yung mali na, pero yung kubo sa likod na. Ay, yung kabila dito, yung kay Medina.
Ah, yung katabi ni Cortez.
Hindi, yung dito. Ay, yung may bakante na.
Ah, sabi ko na eh, malapit nang gawin yan eh.
Hmm.
Anong ginagawa nila?
Pero yung sa amin, matagal pa doon.
Hala.
Uh, yun doon sa kabila lang.
Delikado.
Kaya yung dito, yung kubo, dito na sa gilid.
<laughs> Paano yan? Di na nakadisplay yung kubo mo niyan.
Hindi, sa gilid lang.
Bahala na, gagawa ng paraan.
Oo.
<laughs> Ano yung may-ari mismong ano, nabenta?
Oo, kasi hindi ako nagbabayad doon eh.
Binenta. Ano daw ilalagay nila?
Hindi, Pansyon Hall. Alam mo yung malaking bahay doon sa Medina?
Functional na naman. Oo.
Yung doon sa Red Camia?
Mm. Oo.
Sa kanya yun eh.
Mm. Medina family. So ayan, nandito po si Kuya Mitch para inspeksyonin ang uh, ating ginawang, okay naman yung pag-slope niya.
Ayos. Oo, okay yan.
Tama-tama, hindi naman mabubo, hindi naman magtatagas.
Pero yung lalagay mo doon sa ibabaw, liso na.
Oo, liso na talaga.
Para matibay siya.
Oo, yung pinakaano niya sa ano, liso.
O, al, pinaka, yun sa ibabaw.
Oo. Parang ganun sa'yo.
Hmm, parang ganyan.
Oo.
Para matibay.
Mga ilang pawid kaya yan?
Kunti lang siguro yan. Mga nasa...
thirty-four feet yung haba ng ano eh.
No, forty-one five kasi ya, bayaw. Mga dos mil, ano? Mga dos mil.
Dos mil.
Hmm.
Oo. Malaki-laki din.
Na four feet.
Malaki-laki din pala.
Pero, per piraso na.
Ha?
Secret na yan.
Ha?
<laughs> Secret natin na yan.
<laughs>
<laughs> Hindi naman katalo eh.
Oh, hindi ka talo. Ayan. <laughs>
Kaya hindi ko na sasabihin.
Mm-mm.
Per piraso.
Basta, oo.
Mas bahala na tayong dalawa.
Oh, yan, yan, yan. <laughs> Iba kasi talaga ang pawid ang ano, oo.
Oo. Oh, neighbor si Day eh.
<laughs> Iba kasi yung pawid presko, ano, Kuya Mitch, ano.
Ay, iba. Iba, malamig.
Oo. Dalawa yan, tapatan.
Hmm. Sarap, ano ilalagay mo dyan?
Kung kaabot pa yung budget,
Hindi, dito, dito. Lalagyan lang ganito pa. Para hindi angge.
hindi ko nga alam kung anong pwede. Ganyan na lang yan, pero yung side lalagyan ng gano'n. Ano ba maganda? Pawid? Ay ano?
Pawid na din dito sa harap.
Hindi ano, ah... Uh,
Hindi, lagyan mo na yung sawali.
hindi yung ano, sawali.
Oo.
Yun ang nasa isip ko.
May sawali kami dun.
Pasawali na lang natin yan.
Oo, pasawali mo na lang.
Anong ilalagay natin dyan? Pang-ipit?
Ah, lagyan mo ng bakal tapos lagyan mo ng kahit bakal to bayaw, pwede. Tapos ipitin ng kahoy.
Anong ipit nun?
Ha.
Ano kahit yung manipis.
Pwede rin bakal kaso ipitin mo ng bakal din.
Ipit na lang siya ng bakal, ano.
Oo. Para matibay ipitin.
Hindi ko nga iniisip ko kung palochina na lang ilalagay ko.
Hmm.
Pag dikit-dikit na palochina ba?
Pwede rin.
Maganda rin palochina para wala na hindi natataparan diretso na yun.
Bibili na ako ng palochina. Kasi yung ano, ma, baka humina din lang eh, no?
Hindi, mm. Mm, mas maganda yung mm.
Kahoy na lang eh. Kami na didiskarte dyan. Basta sa'yo yung bubong.
Kaya kaya mm.
Mm.
Maganda.
Tapos paano pala, i-ano mo sa akin, Kuya Mitz, paano ang diskarte dito? Yung pagkakapitan ng ano mo, kasi kayo magtatrabaho, kailangan yung mas ano sa inyo.
Mm.
Ayan, itong welder.
Ah, i-describe mo bayaw yun di.
Oo. Kasi ang kakapitan niya, sinabi ko, kabilya na.
Hmm.
Ito, ito, yung round bar na, oh, yung bilog na yan.
Oh, ayan. Oh, ayan yung bilog. Para hindi dudulas.
Para hindi dudulas.
Oh, kasi pag flat bar dudulas.
Oo, yun na nga.
Mas mga basta nuwebe nuwebe yung dalang niya, yung dito yung bakal. nine, nine inches, nine inches.
Oh, nine inches daw.
Yung pagkakabitan.
Ang
Yung allowance.
Yung allowance.
nine nine.
Ang allowance ng
No, nine inches.
Oo, yung pawid. Oh.
Parang ganito, nuwebe.
Oh, so bali imagine mo na yun na yung kabilya, yung bilog na yun. Yun na yun.
Yan na yun.
nine inches.
nine inches.
Si Kuya Mitz.
Nuwebe, nuwebe.
Oo.
Ayun.
Oh, yan si Kuya Mitz, yan si Kuya Mitz.
<laughs>
Milyonaryo na ito ngayon, ah.
Hindi. <laughs> May ginagawa kami, yung alam mo yung lumabas sa Paralaya, yung antique, hundred years na.
Mm.
Magkano daw, Kuya?
Alin yun sa may...
Yung dun sa Paralaya, dun sa E I, tapos yung dito. Nagpapapawid din sa amin yun.
Lumang bahay.
Oh,
Lumang bahay, siguro one hundred years na yun. Sobra na.
di naman kayo minumulto. <laughs> Baka gagawin kainan yun.
Malaki, eh matagal nang ginagawa yun eh. Hindi, matagal nang ginagawa. Isang taon na.
Ah.
Bahay.
Alin yung sa may kanto ng Enoch? Sa likod ng Enoch? Hindi.
E I. Tapos yung dito. Yung mga antik na bahay, oh, yung mga antik na bahay.
Ah, malapit sa Kabigting. Oo, oo, oo.
Kabigting mo, kabigting man.
Hindi, nasa Amerika yung may-ari. Yung mga antik na bahay doon.
Hmm.
Yung mga panahon ng Kastila.
Basta dito maganda, sigurado ako. Kay Kuya Mitz po kayo order ng kubo. Ah, sigurado yan.
Thank you. Thank you kay Kafarmer.
Ay, ba? Oo. Etong kubo niya, oh, tagal na niya, no? Gamit na gamit na ito, Sabado Linggo, laging may kumakain dyan.
Bukas. Oh, nakikita ko eh. Nakikita ko.
Oo. Sabi ko nga, ito ginawa tambayan ito, kaya lang naging kainan. Ngayon, papagawa tayo, dalawang ano na yon, dalawa na to.
Na, ay dalawa ng ganyan.
Dalawang, oh, bali isang bubong, dalawa ng area.
Oh. Mm, maganda.
So, kung dito, thirty katao, sa kabila, thirty katao, yun, oh.
Kasi ang daming tao eh. Ang daming tao. Ang daming tao na pumupunta.
Para at least, buong maghapon, sa kanila na yan.
Hmm.
Kung marami silang grupo, oh, Kafarmer, dyan na ako.
Oh. Halimbawa, pag may mayroon silang party.
Unahan na lang. Pwede rin, Sabado, uh, weekdays, pwede silang magpunta dito.
Oo, oo. Halimbawa, mga birthday birthday ganyan.
Oo.
Yan.
Doon ang simpleng celebration, dito na nila gagawin, di ba?
Hmm, hmm, pwede na, oo.
Parang picnic lang sila, parang kaysa mag-restaurant ka, para maiba naman ang ambience.
Oo. Oo. Oo, saka masarap.
Oo, di ba? Yung, oo, yun.
Masarap yung lechon.
<laughs> Hindi, kunyari, may lechon sila, di ba?
Oo.
Oo, ah, alam mo yun.
May cake sila dala.
Oo. Parang pinakaano na din nila, simpleng ano lang, Kaysa mag uh, restaurant, eh, lagi na lang restaurant, lagi na lang restaurant, magbaba, magbabago naman.
Hmm. Oh. Jol Pag, pag Jollibee, ma, nak, nakakasawa.
Dito naman eh, nature naman ang dating, di ba? Oo, nakakasawa. At least may pasyal at the same time eh,
Nakakasawa din. Hmm. Maganda.
relax, relax pa.
Saka maganda.
Oo.
Malamig.
Malamig. Oo.
Ang maganda dyan, malamig. Kahit walang...
So mga two thousand ang gagamitin na ano, pawid?
Pero, ah, alisin mo na yan para lalagyan mo ng design yan.
<laughs> Hindi na, hindi na ako mag-aalala sa mga bukbok.
Hmm, hindi na.
<laughs> Ayan mga farmer.
Wala nang problema.
So, ang ganda-ganda. Basta approve. Kaya si Papa Ya, message na message sa akin.
No.
Tutuloy ko na ba? Okay na ba ito? Sabi ko, teka lang ako, hindi sumasagot si Kuya Mitz. Dahil, uh, doon nga, napan ko nga yung ano ni Reggie.
Hmm. Ay, nireject ko yun.
Tinanong ka pala.
Nireject ko.
Sayang naman ano.
Nireject ko.
Pwede niyang ulitin.
Kasi yung dito, parang ganyan lang yung bubong niya.
Ah, ginanyan niya lang.
Oh, butterfly na ganyan lang. Sabi ko, pawidan mo na, sabi niya. Oh, papawidan natin. Tapos pinakita yung picture niya. Ay, hindi pwede.
Sayang ano.
Kasi nag-order na sa akin ng dalawang kubo yun eh.
Pero na-frame niya na.
Na-frame na, buo na, tapos na.
Bak, yero na lang ang uh, solusyon dyan.
Oh. Sabi ko sa kanya, pag gusto mo ipayero, yung kisang niya, yung sawali na lang.
Pawi, sawali.
Mm. Kasi pag papawiran natin, useless din.
Ba't pagka ganon?
Tutulo.
Um, hindi ka agad babagsak yung, yung tubig, ano?
Mag, magpupundo. Mm.
Magpopondo. O, ayan.
Kaya hindi pwede.
Ito, okay na to.
Ay, matibong na yan eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Bagsak na bagsak eh.
Oo nga, no. Ayos na.
Walang problema yun eh. Matibong na matibong.
So, ayan po ang ano natin.
Ganyan talaga yung pawid.
Dapat talaga ganyan talaga.
Pero pag ganyan pawid na matibong, matagal masira.
Oh, dahil hindi...
Kasi palusong eh.
Oh, tapos yung tubig na mga nat tik-tik ng tik-tik yung tubig, ano, hindi nag-i-stay para mabulok.
Ah, diretso siya. Hmm, oo. Hindi ma hindi mapupundo, hindi mapupundo.
Oo.
Kaya matibay siya.
Tama, tama.
Nung pinakita sa akin, gawin mo na, sabi niya sa akin.
Ayun na nga.
Nakita ko, wala, hindi pwede.
So bali ito, Kuya Mitz, nine nine inches.
Oh, yan.
Kokopyahin na lang namin to.
Oh, yan, kanya-kanya na.
Itong mga ano nito, ito na 'yon, ano.
Hmm. Oh, yung kataw.
Oo.
Matibay din pala ito eh.
Oo. Hey boy, ikaw na isa eh.
Buko.
Gawang Kuya Mitz to eh. Oo.
Yung,
D and S. Ang hirap hanapin ng ano nyo.
bam, yung,
Kasi D, D tapos pala yung end na ano.
eh, oh, tapos S.
Oo. S.
Oh, maraming nagko-comment din.
Marami na. Oo.
Hmm.
Pala eh.
Kaya,
Ayan po si Kuya Mitz.
thank you kay Kafarmer.
Ah, kung kayo magpapagawa ng kubo at order ng mga ganito, eh, sa inyo na, sa kanya na po kayo mapagawa.
Oh, Dawal. Hmm.
Tuturuan pa kayo kung paano i-maintain yung Yung mga bukbok, yung paano i...
May, may, Ma bukbok. Pag hindi tagal, solignum na lang tapos diesel.
Oh.
Clear na solignum.
Oo.
Para ipahid.
Tapos diesel, haluan mo.
Haluin mo para makatigas sila.
Ipapahid lang ganyan.
Ay, ipapahid lang. Yung sa butas lang.
Maamoy na nila yon.
Oo, maamoy nila.
Pwede ring i-inject.
Ah, pwede rin. Pag may butas, halimbawa, ito may butas na, oh. May i-inject nila para papasok sa loob.
Injection. Oh, para maamoy nila doon, mamamatay na sila.
Oo, at saka papasok sa loob na yun.
Oh.
Oh, mamamatay na yun. Kasi pag nasa loob na, mahirap na pag ano.
Maiirita na sila. Oh, tam sisingaw yung ano.
Mm. Sak, mm, at saka mahirap na gamutin pag nasa loob na.
Oh.
Pero ang ginagawa ko naman, pag minsan, binubutors ko, pinapainit.
Oo nga.
Yung suplete.
Pero maganda na yung sinasabi mo na injection kasi pag in-inject mo, kunyari, kahit na andito yung ano, na andito siya, sisingaw yun, maamoy yun.
Inject. Pupunta sa loob. Uh, pupunta sa, nando, oh, saka tutulo sa baba, sa ilalim.
Oo. Ma mababaliw na sila.
Mm, mm.
'Di ba? Ayun. So, okay na pala tayo. Ayan, si Kuya Mitch po ay uh, ano na.
Oo.
Kaya ako yung nag-aalala, sabi ko, kailangan maano mo na kasi nga baka mamaya gawin ni Junjun hindi conforme yung magtatrabaho.
Oo.
Ayoko mag-adjust siya eh. Gusto ko yung pagdating niya, yung gusto niyang design, papagpawid niya, dire-diretso na ang trabaho.
Ay, mahirap. Papawidan na agad. Didiretso na.
Lalagyan pa ng ano yan eh, two by two.
Mm.
Tapos pahiga na yung oo.
Pam para pampatigas. Para matibay siya.
Oo. Ayos.
<laughs> Maganda yan pag natapos, lagyan mo ng design na.
Oo.
Design, design.
O, kahoy na lang lagay namin doon, ano?
Oo.
Palochina na lang i...
Mm, para matibay.
Oo, design namin.
Kasi pag sawali, nabasa, medyo mahina din eh.
Oh, mahina din talaga. Ang inaano ko kasi yung tibay na para hindi na palit-palit, di ba? Yung pawid, Kuya Mitch, mga ilang taon din ang itatagal niyan?
<clears throat> Ay, matagal.
Basta't maano.
Mga eight years, ganyan, seven years. Kasi nami, mamimili ako ng magulang sa'yo.
Oh, eight years lang.
Yung magulang ng pawid.
Ito ba gawa sa nyog? Hindi.
Ha?
Iba. Hindi ba nyog ito?
Hindi, alam mo yung tumutubo sa maalat.
Sasa.
Yung parang tubak, tubak.
Sasa yung ginagawang suka. Oo.
Oh, yun. Kasi pag dahon na yun, malutong lang yun, madali masira.
Ah. Ah, sasa pala ito.
Oo, hindi pwede.
Tama, hindi pala nyog mga farmer, sasa.
Hmm, asa.
Pero parang nyog lang siya, no?
Oo. Kasi parang,
Pero may nakita naman ako doon sa Pangasinan naman.
oo.
Kugon.
Opo, delikado din yun.
Sunog.
Pag sa sigarilyo, sunog na agad yun. Hmm, sunog. Hindi katulad ng pawid sa sigarilyo, hindi nasusunog.
Hindi basta-basta, oh. Ayun pala mga ka-farmer, mas maganda daw ang pawid. Saan manggagaling yan? Pangasinan din.
Hindi, Bulacan na.
Ay, na-order niya Bulacan.
Oo, Bulacan na yun.
Taga Hagonoy siguro, no?
Hagonoy na yun.
Hagonoy.
Oo.
Ah, so mayroon din palang bumibili sa inyo ng pawid, sila na nagkakabit.
Oo, mm.
Ay, hirap naman.
Hmm, sila na magkakabit.
So ito mga magagaling na ito, sila lang, mabilis lang sila ng...
Mabilis ano, nakita ko ito, eh, mabilis, eh. Naka-flooring agad, eh. Hindi na nag-asinta 'no? Diretso na siya 'no?
Oh, wala nang asinta. Kasi sabi ko,
Tapos yung gilid anong gagawin diyan?
ipapa-landscape ko, paikot yan.
Oo, maganda.
Ang plano namin talaga, tapatan yan, bali apat. Tapos sa gitna, may bermudang, ano, kaya pwedeng uh, artificial na, tapos lalagyan ng mga swing-swing o ano, duyan sa gilid, para relax yung mga magpupunta.
Ah. Ay, maganda. Hmm. Oo. Pwede.
Tipong ayaw mong umuwi.
Maganda. <laughs> Maganda.
<laughs> Yung tipong gusto ko sana eh, hindi pa umuwi, iniisip na agad, babalik.
Oh. <laughs> Balik-balikan.
<laughs> Hindi, maganda experience naman, di ba?
Oo, babalik-balikan.
Oo.
Sa susunod swimming pool lang kahit maliit lang.
Ay, doon na siguro yung sa dulo.
Oo, oo.
Malay mo, dumating tayo doon, di ba?
Para 'pag may maligo may lechon.
Ay, lechon. Oo. <laughs>
Hmm.
Ayun na pala, ayan oh. Si Kuya Mitch, approve na tayo. At uh, papatibayin na lang ni Junjun dyan ng two by two.
Okey na 'yan. Hmm.
Tapos nine inches daw ang pahulog nung uh, kabilya na, ano.
Paulog,
Balang yun na dun, dun na lang po pakakapitin.
Yung pawid.
Ano yun, i-welding niya na lang yung kabilya.
Ah, i-welding na lahat.
Uh, sabi ko sa kanila, bago siya gumawa ng mga frame ng mga upuan na paikot, kasi palochina ang upuan yan.
Para hindi na masira.
Hindi na, wala na tayo ilalagay na bamboo.
Hmm. Oo.
Puro palochina na. Tapos sa uh, bago niya gawin yon, tirahin niya na muna lahat yung pang frame.
Oo, para para hindi mabasa.
Hindi, para habang ikaw ay tumitira ni dito, may tumitira na ng bubong.
Oo. Hmm. Oh.
Di ba?
Saglit.
Pagkatapos nito, tatawagin ko na kayo kaagad para mabubungan na.
Oo, saglit lang 'yan. Saglit lang.
O yun pala mga ka-farmer, si Kuya Mitch na po ay nagsabi, saglit lang daw.
Hmm. Saglit lang 'yan at
So mga two thousand po na pawid, more or less, ano, mga one five to two thousand na pawid na four feet.
Oo, mm. Four feet na.
Ayo, four feet ang gagamitin. Ayos.
<laughs> Para mas maganda tingnan.
Hmm. Saan ang gawa mo ngayon?
'Pag natapos 'yan. Yung lumang bahay dun.
Wala ka ngayong order.
Meron, meron.
Ayun.
Yung galing sa Amerika din yung mag-asawa, taga Cabiao.
Ayun. Ah, pumunta, pumu, pumunta sa inyo.
Kahapon mu pumunta dun. Oo, kahapon lang.
Napanood din lang.
Oo, oo dun sa kanto.
Ah. <laughs> Ayos pala, tuloy-tuloy ang ah, tuloy-tuloy ang trabaho.
Oh. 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 Walang pahinga.
Hindi nga talaga?
Maraming tumatawag ah.
Oh.
Ha?
Walang
Maraming tumatawag.
O di maganda.
Kaya tumatawag.
Ikaw pang ah, maganda yan. <laughs> Marami daw pong tumatawag. And si Kuya Mitch naman kasi, tamo si Reg Vlog na lang, si Reggie.
Nag-deliver kami kahapon sa hmm.
Nakadalawang ulit na rin sa'yo. Eh di ba?
Hmm.
Ibig sabihin, talagang ano, Yun ang kinaganda.
Na,
Isang araw,
Si Jimmy, sa'yo din, di ba?
hmm, di na. Hmm.
Si Boss Jimmy, oh.
Hmm.
isang araw, sa Zambales kami nag-deliver.
Zambales.
Zambales.
Hmm.
Oh, ayan mga farmer, Zambales daw.
Sana malayo yun.
Oh.
Sa dagat na yun eh.
Sa dagat na.
Oo.
Oh.
Lagpas sa Olongapo.
Ayan ah, ka-farmer ah. Oh. Talagang uh, proven na, Kuya Mitz.
Star na tayo sa Amerika eh.
Cavite, Batangas, nakakaabot pa.
Kilala na tayo sa Amerika eh.
Ayun na.
Amerika, tapos sa Canada, tapos Italy, ganyan.
<laughs> Canada. Oh. Italy, oh. Tapos si kuya mo, kuya mo ba?
Hmm.
Si Manuel Soriano, ayan.
Oh, Manuel Soriano, kumusta na?
Kailan ba uwi talaga 'yon?
Um, ito siguro na naman.
Winnipeg.
Oh, Winnipeg siya.
Oh, Winnipeg. Ayan.
Yung mga kapatid ko nandun.
So, papaya, ma-approve na kay Kuya Mitz ito.
Yung pagitan ng ano,
Nuebe.
Maybe, maybe, maybe.
Nuebe. Okay na. Kakain daw po ng two one one five to two thousand na ano. Pero mabilis lang daw to titirahin.
Oh, saglit lang yan.
Tapos liso na yung ibabaw.
Ibabaw, ibabaw.
Liso. Paano ang pagkabit ng liso nun, Kuya Mitz?
Itatali na lang yun.
Hindi naman siya tangayin ng hangin, ano?
Ay, hindi, hindi. Para mas matibay yun, yung makapal sa tali.
Order na ako ng liso, kayo na magkabit kasi mas kayo mas kabisado niyo sigurado dahil baka mamaya kami magkamali.
Mm. Mm, mm. Itat ilalagay na namin.
Pati net, Papayam, sa kanila na din. Para sigurado na tayo.
yung ano, ridge roll.
Para matibay ba?
Uh, para matibay ito.
Yung nag- nagagawa na. Gawa na, bibili na lang.
Oo, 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 yung nagawa na.
Ah, ridge roll na. Ayun.
Doon sa katabi namin.
Oh. Hmm. Ayun, oh, doon.
Ipabili nga doon.
Hindi, marami, marami Oo, yung may bender doon.
Hmm.
Hmm, ridge roll na. Para sigurado. Ayan pala. Okay na tayo ha.
Hmm.
So, approve na kay Kuya Mitz. Tatawagin na lang natin sila pagka pagka gagawin na, eh, tawag na lang tayo sa kanya.
Oh, saglit lang yun.
So, sabi ko kay Junjun, unahin na muna yung bubong. Pagka ready na, edi, oh.
Para mapawid na lahat.
Ayun, habang nagbubuo sila, inaayos niya yung ano.
Mabilis lang yun.
Hmm.
Nagawin yun. Ilang araw lang ba?
Malay natin, masundan.
Tatlong araw lang ba dito ba yun? Pan araw? Ha?
Natin mo. Tulungan.
Kasi, ang mangyayari, Papa Yam, ang kumakain sa atin, grupo-grupo sigurado. Doon na kami, di ba?
Oh, tinan niyo, grupo-grupo sila.
Oh. Ako naman, para ma-invite ko sila ba, ma- ma-enjoy nila.
Hmm.
Iba kasi, iba kasi ang kubo eh.
Diba?
Pag kumain ka dyan, parang iba pakiramdam mo.
Saka malamig.
Special ka, di ba?
<laughs>
<laughs> Tapos, eh, relax ka, di ba?
Relax sila.
Parang, alam mo yun? Yun nga lang, Papa Yam, kailangan natin dito ng dish, uh, wa- hand washing area.
Oh, kailangan.
Na isang kahit hand washing lang na, oh, kahit dito siguro sa may corner, pwede din, uh, malapit sa kanal.
Hugasan ng kamay. Ba, may gustong hmm, may gustong maghugas ng maghugas ng kamay.
Oh.
Ayan na. So ayan, promote natin ulit.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
D N S.
Bamboo ka.
D, tapos yung F po niya, yung end niya, yung gano'n, ano, hindi po yung N.
Eh, oo, oo, oo. Oo. Hindi.
Oh, hinahanap ko yung D N S, hirap na hirap ako. D and S po yung end niya, yung gano'n lang, yung parang, uh, oo, tapos S, Bamboo Craft.
Oo. Parang ano, ano. Eh, bamboo crab.
So, yan na po kayo mag-inquire kay Kuya Mitz. Ang telephone number ay, isusulat ko na lang.
Thank you, thank you. Yung dati pa rin.
<laughs> zero nine, kung di ako nagkakamali, parang one five eight one ang huli, ano?
Ilan? Oh.
zero four five one five eight one zero nine three three ba? Hindi.
Nandun yun eh.
Oh, eh, bahala na. Masusulat ko na lang.
No. Oh, thank you, thank you kay thank you kay Kafarmer.
Oh, so ayan, thank you Kuya Mitz, ha. Ah, tatawag na lang uli ako.
Never say die.
Never say die. Yan ang gusto ko. <laughs> Thank you, thank you. Ayan na, approve na kay Kuya Mitz, mga farmer. Ah, yung presyong binigay niya, eh, siyempre special price. Pero kung ito daw po ay pipresyohan niya sa normal price, mga aabutin daw po ito ng sixty thousand yung paggagawa po niyan. Hmm. Laki-laki kasi. Pero nga, iba kasi po talaga pagpawid eh. Talagang naandoon yung ano mo. Tapos ayan po ay pipinturahan natin ng brown yan. Bakal na yan. Papipinturahan po natin to ng brown, Papayam, ha. Kahit uh, yung haspi-haspi na lang, na ganun-ganon na lang.
Sabi kay Jomar, alam naman, sandali lang, pipinturahan ng white sand, tapos ano lang ng basahan.
Uh, mm-mm. Para magmukha din kahoy siya.
Pag-deliver ng uling mo to,
Magde-deliver pala. Man, nag-ano pa lang ng uling yan. Mag, uh, ha?
bum- bumabali yata. Bumabali yata, sabi niya lang.
Ah, magkano daw?
Hindi ko lang alam.
Babalutin pa lang yung uling. Oo. Magkano daw? Oo, bale. <laughs> So, ayan mga farmer, ah, at least okay na. Kasi nga, sabi ko nga, mas gusto ko po talagang pawid. Pagka pasok mo kasi dito, iba yung ano, nature kasi. Kaya nga sabi ko, pipinturahan pa po yan mga farmer para maganda po talaga ang dating. Parang kahoy din siya, although bakal. <laughs> Pero iba kasi nadadaya nung mata eh. Pagtingin mo, uy, ganda oh. Parang presko kagad. Nadadaya na nung tingin, di ba? So, ayun, ang ating ano, at least nabisita po ni Kuya Mitz. Uh, okay na. Kuya Mitz talaga masayahin mga farmer. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.